Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back to ating YouTube channel. For this video, isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Milna Corpus. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, siya daw po ay nagpapabarako sa kanyang inahing baboy na wala pong lumalabas na likido sa kanyang puwerta, pero mapula naman. Napapakasta naman yung inahing baboy at hindi naman umayaw. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa papapakasta o kaya naman papabarako po natin mga alagang inahing baboy. Bago po tayo mapapabarako sa mga inahing baboy, dapat po muna yung ating mga inahing baboy po ay nasa state of standing heat or landing-landi po siya. Para po mataas po yung chance na mabuntis po yung mga inahing baboy, para po mataas po yung chance na marami po yung kanyang ibubuntis habang siya po ay nabubuntis, at saka mataas po yung chance na hindi po siya mag-reheat after twenty-one days ng nabulugan. Yan po yung advantage kapag ating pong na-detect yung standing heat ng ating mga alagang inahing baboy po mga kaibigan. Sa ating pong subscriber, yung kanyang inahing baboy na po ay wala na pong discharge sa kanyang puwerta, pero mapula naman. Habang kinakastahan ng barako ay hindi naman po umaayaw. So ibig sabihin niyan mga kaibigan, kapag kinastahan po yung inahing baboy nyo ng barako at hindi po umaayaw, ang ibig sabihin lang po niyan ay yung inahing baboy nyo po ay heat o landing-landi siya. Kasi kapag yung inahing baboy po ay hindi pa landing-landi o hindi pa standing heat, kapag nilapitan pa lang yan ng barako, <laughs> yan po ay sisigaw, yan po ay umaayaw, hindi po yan mapapalapit at saka hindi po yan mapapakasta. So yan po yung uh, mga senyales na hindi po standing heat yung mga alagang inahing baboy nyo. Pero kapag siya po nagpapakasta, kahit wala pong secretion sa kanyang puwerta o namumula ng kanyang puwerta, basta nagpapakasta yung inahing baboy nyo ng barako, hindi siya umaayaw, ang ibig sabihin niyan, yung inahing baboy nyo po ay uh, landing-landi po mga kaibigan. Kaya inyong pong abangan yan ay the next twenty-one days. Obserbahan nyo po yung next twenty-one days kung siya ba yung magre-reheat o hindi, para atin po ma-confirm pagdating po ng twenty-one days na siya po'y buntis o hindi. Dapat po mga kaibigan, sa araw mismo ng pagpapabulog nyo, wag na wag yung pakainin ng feeds yung mga inahing baboy nyo. O kaya, pwede nyo pakainin ng feeds pero konti lang. And then kinabukasan hanggang uh, day twenty-one days, ang inyo pong ipapakain ay nasa one point five to one point seven five kilos lang ng feeds araw-araw ang inyong ipapakain pagdating po ng twenty-one days. Kapag hindi po siya mag-reheat after twenty-one days, pwede na pong isagad sa two kilos per day ang inyong pong ipapakain hanggang pong ninety days po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.